Hello, hello mga Mars! Welcome to my channel! For today's video, gusto ko lang sanang i-share kung ano yung ginagamit kong pampadulas.
Wow!
Pero bago yan, intro muna tayo.
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring
Ayan mga Mars, ito yung aking ginagamit na pampadulas. Pag nag-aana-ana kami ni Mr. Alam niyo na yung ana-ana, syempre.
Yes!
Ah, diba? Kasi minsan, pag natatagalan na tayo sa ano, nadadry din yung ating <clears throat> bibig, di ba? Kaya minsan wala ka na makuhang saliva. Ngayon, umorder ako sa online ng hinahanap ko kung anong magandang pampadulas. Ito yung na-order ko. Ito, magkano lang to? Wala pang 100. Halos mag-iisang <laughs> taon na siya. Oh, kaunti-kaunti lang naman ang gamit dito. Mag-iisang taon na siya. Ganyan siya kalaki. Ito din yung ginagamit pag inu-ultrasound ka sa loob. Ito daw yung ginagamit. Effective siya, in fairness. Kaya ito ang aking secret pag nag-aana-ana kami ni Mr. Ito yung aking ginagamit na pampadulas mga kadukot. Share ko lang. Oh, baka gusto nyo rin. <laughs> I-try nyo rin siya mga kadukot, di ba? Ito yung aking 215 ml. Ang tagal na niya, in fairness. Kasi hindi ka naman araw-araw mag-aana-ana. Pag feel mo lang, di ba? Feel niya lang, mga ganun. Oh. Hindi mo lagi itong araw-araw gagamitin. Diyos ko, kakapiranggot lang naman ang ilalagay mo. Ayan, oh. Oh. Oh, di ba? Mukhang saliva. Oh. Madulas-dulas. Ayan, oh. Madulas-dulas siya. Oh, ganyan lang kadami, madulas na. Minsan nga napapadami yung lagay ko, naliligo na halos yung aking kepyas. Oh. Ganyan, mga Mars, ang aking ginagamit. Wala siyang amoy. Yan, wala siyang amoy. Pero madulas siya. <laughs> Yee!
Ah, di <laughs> madulas siya mga Mars. Ayan. Share ko lang ang aking ginagamit na pampadulas sa aking ana-ana. Ayan. Thank you, thank you for watching. Salamat po sa mga sumusuport dyan sa aking mga subscribers and members. Thank you, thank you po sa lahat ng mga nagpa-member sa akin. Pasensya na kung hindi ako nakakagawa ng mga vlog kasi bisibisihan ngayon ang lola nyo. Sa ngayon, wala akong tinda, hindi ako nakakapagtinda kasi naubusan ako ng puhunan. Kaya naisipan ko muna i-share itong aking ginagamit na pampadulas sa aming ana-ana. Alam niyo na yung ana-ana. Ana ta! <laughs> Ayan, thank you, thank you for watching. Mwah!